So ayan, magandang hapon. Meron po tayo dito ngayong mais na violet at may mais tayo na kulay white. Malagkit daw po ito. Bibili po tayo ng mais para makakain tayo at syempre naman paborito natin ito dahil sa probinsya tayo ng Cebu and Romblon. Ngayon tayo magluluto. Ipapakita ko sa inyo kung masarap ba talaga hindi. Pero expect ko talaga masarap to dahil fresh na fresh from the farm. Kaya papakilo tayo. So, pipili tayo ngayon ng violet. Di ba napakaganda oh? Cute-cute naman. Para naman tong may bigas din kasing kulay violet na parang pula. So, kukuha tayo ngayon ng 1 kilo. Ayan, napakaganda. Mamimili tayo ngayon sa halagang 60. Magkano kilo to?
90.
I'm sorry, hindi pala siya 60, 90. Sa halagang 90.
60 ang saging.
Ito naman, ibang kulay. O, batik-batik. Oh, mayroon ding puti at saka pula, violet. Grabe ngayon, no? Iba-iba talaga ang tsura ngayon ng mga pagkain natin ngayon sa Pilipinas. Dahil imported ba itong mga buto na ito, ano? Ito ay galing ba ito sa ibang bansa ng mga seeds? Ayan, kailangan isa na lang para tapos na. So, ayan, bumili tayo, no? Sinong gusto mong kumain, pumunta na sa bahay. Libre lang. Oh, ayan, oh. Oh, meron pa silang fresh na fresh na saging. Talaga naman napakaganda. Ito lang yan po sa Barangay Espanya. Baka gusto niyo bumili. At kakain tayo nito ng mais. Kaya abang-abang kayo, ha.